Good morning mga boss, no. Dito tayo ngayon sa may uh, bypass road ng Dupax del Sur sa kasalukuyan na kasalukuyan ginagawa ngayon. So huminto tayo dito sa putol na semento. Uh, kung nakikita niyo yan, ayan. Hanggang dito na lang yung semento nila. At uh, meron pang mga nakaporma na doon na bubuhusan ng mga semento. So ngayon, binalikan ko lang tong lugar na to dahil gusto kong maipakita sa lahat na hindi pa siya tapos na gagawin. Ito yung bypass road ng Dupax del Sur para hindi ka na uh, dumaan doon sa mismong munisipyo ng Dupax, hindi ka na dumadaan doon at uh, diretso ka na dito papunta ng highway ng Aritao. So ayan, makikita natin yan. Uh, wala tayong nakikitang gumagawa ngayon. Sabado kasi, baka siguro hindi sila gumagawa sa mga araw na ito. Ayan ito. Bali ano to, six lane na kalsada, pero hindi pa nasisemento yung banda rito. Nasa gitna tayo ngayon dito sa bypass road na ito. So ngayon po nakita natin yung update dito sa uh, bypass road ng Dupax del Sur. So malapit na pala itong masemento lahat mga boss. No, pag nandito kasi tayo hindi natin makikita yung dulo, pero nung pinaliparan natin ang drone nakikita naman natin na konti na lang yung mga hindi pa na semento. So siguro mga tansya ko na ito, mga limang buwan o anim na buwan na lang to. O hindi na lang, mga tatlong buwan siguro. Kasi makikita natin ang semento na dun sa dulo. Pa-connect ng papuntang Aritao ang bypass na ito. Nakita natin yung bypass road ng Dupax del Sur. Alright, thank you.